Hello guys, good morning dyan at good evening dito. Ito ang kaibigan nyong si Pinoy Canada at panoorin natin, komentohan natin ang kalokohan nito ni... <laughs> ni... ni panoorin natin si Keso. Sige, at komentohan natin. What the heck?
Sa mga top contractor na sabit sa mga questionableng flood control project na siya rin kaibigan, kababayan at campaign donor pa ni S P Chiz Escudero.
O, ayan ha. Ah, nagsal- ah, kaibigan, ah, kababayan at campaign donor. Ito yung ating dinidiscuss, no, na nag, nag-donate sa kanya ng thirty million.
Giit ng kumpanya, malinis ang kanilang track record. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Oh, malinis daw, malinis daw. Ganun ba? <laughs>
May official statement na ang Centerways Construction and Development Incorporated, ang kumpanyang pagmamayari ni Lawrence Chino Lubiano, na natuklasang isa sa mga campaign donor ni S P Chiz Escudero noong twenty twenty-two senatorial elections. Ang donation ni Lubiano umabot sa tumataginting na thirty million pesos. Sa pahayag ng kumpanya, sinabi nitong pasado sila lagi sa standards at specifications na required ng gobyerno.
Wow.
Never din daw silang humarap sa kahit na anong reklamo o kaso patungkol sa mga proyektong
Eh, pa, eh pa, paano ka nga harap? Eh, kung si Keso nga ang nakaupong senador. Di ba ka? Kumbaga, kaya, kaya ka nga nag-donate kay Keso ng thirty million para protektahan ka. Eh, natural. Eh, ngayon, bistado, ewan ko lang sa inyo kung saan kayo pupulutin.
kanilang hinahawakan. Matagal na rin daw suportado ni Lubiano si Escudero dahil sa track record nito sa public service.
Ano daw? <laughs> Oh, track record daw sa public service, si Keso. What the heck? May track record ba yan? <laughs> Alam ko record niyan, puro bag eh, tsaka pagpapakilay. <laughs> Track record raw sa pagsiservisyo, talaga ba? Parang wala ako matandaan. Ang track record ni Keso, eh ayun, pinending-pending ang impeachment. Ah, para sa ganun eh, madelay-delay, di ba? At nakipagkutsabaan sa mga sa, may sayad. Di ba ka? Yan ang track record niyan. Sige, tuloy tayo.
Pero base sa pag-fact check ng Bilyonaryo News Channel, tila hindi totoo na never
<laughs> Fake, fake news. <laughs> Fake news daw ang sinabi nito ni ano, nitong Celeste, ano yan? Yeah, kung ano ka ba? <laughs> Itong ano, nag-donate kay ano, kay Chiz Escudero, ayan, fake news daw. Dahil oh, wala, ayan oh, may problema pala.
naharap sa kahit na anong kontrobersya ang kumpanya. Base sa ilang local reports noong July twenty twenty-two, minsan ang inimbestigahan ng Sangguniang Bayan ng
<laughs> <laughs> Wala daw, ayan, imbestigahan na nga. <laughs> Eh, ba't hindi pa naman na, dapat diniretso ninyo na investigasyon nyo kay Keso kung bakit. <laughs>
Guinobatan sa Albay, si Lubiano at si Farida Co, kapatid ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Dahil yan sa isa umanong palpak na flood control project.
Ako, pati si Zaldy Co, nadamay na.
Pero base sa sumbong sa Pangulo dot P H, may dalawa pang proyektong nahawakan sina Lubiano at Co sa Guinobatan. Isa na may target completion date na November twenty-five, twenty twenty-two at nagkakahalaga ng halos forty-nine point five million pesos. At
forty-nine point five million pesos ang tanong. Magkano? <laughs> twenty percent ng forty-five million, di, nine million. nine million. Hmm, da, daming bag nun. Wow! Sana all. Maraming pambi, pang, pangkilay. Tsaka pambag. twenty percent ng forty-five million. That's nine million. Kaya pala laging makinang ang kilay ni Keso. <laughs>
isa na may target completion date na June twenty, twenty twenty-three na nagkakahalaga naman ng halos ninety-nine million pesos. Sa kabuuan, mayroong mahigit walumpung flood control projects na awarded sa Centerways Construction
Wow! Walumpo. Grabe. Daming, daming bag nito.
and Development Incorporated at may pinagsama-samang halaga na five point one billion pesos. Sa
O yun, five point one. What the heck? Tang Baka ma bago pa lang ako mag-YouTube tapos. <laughs> Guys, ha, pipigilan ko lang ang pagmumura ko dahil i-content ko to sa YouTube. Sa mga gusto mag-follow sa akin dyan, ha, nasa YouTube, ha, Pinoy Canada. Ah, i-content ko. <laughs> Magsisimula na rin mag, mag-YouTube dahil sa request ng marami at para sa pang-aasar, okay? So, testing lang ito, testing. Kaya lang napapamura ako, baka hindi pa ako nagsisimula, naka-block, nakaban na agad ako. <laughs>
likod ng pagiging isa sa mga big-time contractors ng D P W H, napag-alaman ng Bilyonaryo News Channel na isa si Lubiano sa mga key figure ng Cork Wine Bar and Shop. Isa siyang member ng Cork Elite, isang highly exclusive wine lounge na matatagpuan sa Bonifacio Global City at kilala ng iba bilang Billionaire Boys Club.
Chuchal.
Nauna nang sinabi ni veteran election lawyer Ron
Oy, teka lang. Member din dyan. Magpapahuli ba si Keso? Natural, hindi. Sali siya dyan, siyempre. Ilit-ilit nga eh. Pati nga malamang, pati kasama na niya ito si Dagot. Yan, mga tropang trumpo eh. Siyempre, Taguig yan, B G C. Siyempre, ang mga, siyempre, ang magbibida-bida dyan eh, walang iba kundi si ano. Eh, sa bagay, kunwari naman yung, kunwari, maka-Diyos, pero tumitira rin yun. Umiinom din yun si Cayetano. Siyempre, Taguig yan, magbibida-bida yan. Kaya hindi papayag si Keso na hindi siya elite. Aba, sabi ni Keso, sama ako dyan sa Billionaires, ano rin ako. Di ba? Billionaires Club din ako. Elite din kaya si Keso. Di ba? Elite din yan. Elite ng ina niya. <laughs> Okay.
Romulo Macalintal na posibleng maharap sa election offense si S P Chiz dahil
Yan, yan, yan ang maganda. Yan ang kaabang-abang. Dapat talaga maharap sa election offense yan si Keso at King, ah, King Mother niya. King Mother mo, Keso! Ah, ah, nawa, matuluyan ka. <laughs>
sa pagtanggap ng donasyon sa isang kontraktor na may existing contract sa pamahalaan nang tumakbo siya sa pagkasenador. Ayon naman sa COMELEC, nasa proseso pa sila ng pag-evaluate ng mga isinumiteng statement of
Yan, Comelec, galingan ninyo. Talagang ano na, huwag nyo na masyado evaluate. Positive na yan. Si Keso, kita mo, kilay pa lang, positive na eh. Di ba?
contributions and expenditures. Pero sakaling may makita raw silang paglabag sa campaign finances,
Huwag nyo na, ano, sakali talagang may makikita kayo. Anong sakali? Kilay pa lang eh, obvious na eh, di ba? Ah, mga bag pa lang eh, mga bag pa lang ni Heart eh, matik!
posibleng magsagawa ng sariling investigasyon ng poll body.
Ang COMELEC po ay nagpa-file ng sarili yung P F A D namin, yung Political and Finance Affairs Department, na mas pinaigting namin ang kapangyarihan, mas in-strengthen namin. Sila po ay uh, authorized
Tar- targetin nyo na si Keso, talagang ano yan, eh, positive na yan. Eh, tirahin nyo na agad, magdesisyon na agad kayo kahit wala nang tingin-tingin. Yung Supreme Court nga, hindi binabasa yung mga M R M R, hindi nga nila binabasa yung ano, ah, tawag dito, sagot ng Kamara no, basta tira lang ng tira at ano lang, resolution lang ng resolution. Eh, di ganun din kayo. Tirahin nyo na yan si Keso, positive yan. Kilay na kilay pa lang, positive na.
na na mag-file ng kaso laban sa mga kandidato kahit pananalo
Pailan na agad yan si Keso, huwag nang patagalin, positive yan.
ng mga election offense cases. Tatandaan po ng lahat na ang isang election offense ay tumatagal ang prescriptive period ng limang taon. And
Yun, yun, yun eh. Positive. Ibig sabihin, twenty twenty, twenty twenty ano ba siya? twenty-six. Abay, teka lang. Kailan ba yung election na uli yun? twenty na si Keso, twenty nineteen? Di ba? Pasok na pasok pa yun. Positive yun. <laughs> Pasok na pasok pa yun sa prescrip-, sa prescriptive, uh, period. <laughs> Kaya ano, tirahin mo na yan. Chairman Garcia, positive na yan. Si ano, wala na yan kaduda-duda. No? Alam na alam na. Uma-, umamin na siya na tumanggap siya ng thirty mil. Umamin yung nag-donate, tumanggap ng thirty mil. Ang daming project sa gobyerno, di ba ga? So, isa lang ibig sabihin yan. Baka naman hindi na kailangan siyang, ah, mga senador magtanggal sa kan-, sa kay Chiz sa pagkasenado at, ah, baka hindi na kailangan taong bayan. Ikaw na lang, ah, Chairman Garcia. Banatan nyo na yan, huwag nyo nang patagalin.
therefore, may jurisdiction pa rin po kami kahit natapos na ang ating halalan.
Tama.
Sakaling mapatunayan na may paglabag sa campaign finance regulations ng COMELEC, maaaring humarap ang isang kandidato sa isang election offense na may parusang isa hanggang anim na taong pagkakakulong.
<laughs> May chance na makulong si Keso. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Basta, basta mga, basta mga maka-Duterte, no? Mga may chance ang makulong lang. <laughs> Nangungulungan basta yung mga tagasunod ni Pentaboy. <laughs> Sabi ko sa inyo, mga politiko lang, mga bobo lang kayo. Pag sumunod kayo sa mga Duterte, may karmang kasunod dyan. Alam mo kung bakit? Eh, may, may hilang malas yan si Pentaboy. Tapos si Inday Sayad, hindi lang malas ang hila, kundi pati sayad. <laughs> May chance na makulong si Keso. <laughs> Nako, mau <laughs> mapupudpud ang kilay ni Keso sa loob. <laughs> Sa loob ng bilangguan. <laughs>
Sinubukan naming hingan muli ng statement si Lubiano at ang Centerways Construction and Development, pero hindi pa ito sumasagot sa aming mensahe. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Positive na yan, di sasagot yan. Eh, positive na yun, hindi na yung sasagot syempre.
Nagsalita na
So yan, ah, hintayin natin. Ah, palagay ko pag, ah, sa election ano, offense na ito, ah, hindi lang kulong, perpetual disqualification pa. <laughs> At higit sa lahat, mapapagaya si Chiz kung sakali sa kay Fentaboy. Sa bagay, ang pagkakaiba ni Fentaboy tsaka ni Chiz, eh si Heart, bata pa yun. Di ba? Eh yun eh. <laughs> Eh, kumbaga si Heart parang ano, yeah, amoy suka talaga yun. Medyo maasim pa yun. Hindi kagaya nito ni, ano, ni Honeylet. Eh talagang paumbong na. <laughs> Suka pa rin pero paumbong na. <laughs> Sukang paumbong na, di ba? <laughs> Sa bagay. <laughs> So, pareho kayo mag, ano kaya, ano? Imagine kung na nakakulong si Keso. <laughs> Nako. <laughs> Si, si Heart ay mapupunta na sa iba, parang si Honeylet, oh, di ang may ligaya ay si Ipi. <laughs> Sige na. Yun lang. Sa mga bobong didilis at may side dyan kay, ha, mga king mother ninyo. <laughs> Mga tili kayo may side sa mga may side. Eh, laging high blood. Bye!